Hi! Welcome to my vlog! Tatanim ako ng ano, talong. Talong ang itatanim ko dyan guys. Kaya ayan, papalahin ko muna yung mga yumos para magsama-sama dyan. Yan, kasi yan ang pinagsunugan dati guys, yung mga basura dyan. May mga basura dyan dati. Tapos ngayon, nung nasunog ko na, ayan na, Ta- tataniman ko na ng talong. Ayan, papalahin ko muna guys, pupurmahan ko muna para maganda yung ano, garden ko. Ayan, si Mudra ay nagpapala na naman. Kasi napaka, ang lungkot-lungkot guys pag ano, hindi nagga-garden. Garden life. Garden life daw. Ang garden daw ay buhay. Para sa akin, garden is life, no? Ayan na. Ayan. Para maano yung mga lupa, aayusin ko kasi tumigas siya. Kaya pinapala ko muna. Papalahin muna bago ano, bago taniman. Pero, yung mga ano, yung mga talong guys, ay naano ko na, na similya ko na. Ita-transfer na lang dyan. Transfer ko na lang dyan para, syempre, para makahinga siya, para mabilis lumaki. Ayan. Sana guys, ano, lumaki siya at ano siya, mamunga siya ng marami. Ayan. Lalagyan ko muna siya ng ano, kanal para yung pag umulan dyan lang yung tubig sa gilid. Hindi, hindi ma, hindi ma, ano, hindi dadami ang tubig dyan, kaya linalagyan ko ng kanal. Para mapapunta lang doon sa kanal yung tubig pag umulan. Ayan guys. Ayan na siya guys. Natanim ko na nga siya. Tinabunan ko siya ng ano, ng, ng katawan ng ano, ng puno ng saging. Ayan na ang talong. Ayan. Mahaba ang ano niyan guys, bunga. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you!